Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday. Kaway kaway!
Kaway, kaway.
Yan partner, sa araw na to, andito tayo sa Barangay San Jose, Banga, South Cotabato, at kasama po natin ngayon ang isang pharmacist.
South Cotabato.
Pero ngayon, isang farmer na natin, no?
First farmer na.
Si Ma'am Edna Piliprada. Ayan, kaway-kaway ma'am.
Ayan. Sa episode natin ngayon mga idol, alamin po natin, dati po siyang rice farmer dito partner sa 2 hektarya niya.
Ayan.
Pero ngayon, tinaniman niya na po ng kalamansi dahil almost lugi or parating maliit lang ang ginansya sa pagtatanim ng palay versus kalamansi.
Ang kalamansi.
Pero hindi natapos doon partner.
Kalamansi.
Oh.
Ang 2 hectares ng kalamansi, kung sabi niya, binibenta niya ng 5 pesos to 20 pesos kapag mahal ang presyo ng kalamansi. Ngayon, ginawa niyang, na-process niya into kalamansi juice.
At dodoble ang kita, partner. Ayun yung kinagandahan nito.
Yes.
So, yun po, ito po, matuto po kayo dito at makinig, no? Ma-inspire dahil marami po kayo matututunan. Dahil very successful. Ito po si Ma'am Edna, ang may-ari po ng South Valley. No? Kung kumakain kayo ng mga chips na banana chips, ganito yung mga process nila ng mga product. South Valley ang pangalan, sa kanila po galing.
Dito po yun galing.
At saka partner, relative pala ni Thailand girl to. Ayan.
Ayan.
So ito po matuturuan po tayo ni Ma'am Edna. So makinig po kayo, partner. Unang question, partner. Ma'am, kailan ba talaga nag-start itong pagpa-farm nyo ng kalamansi?
Yes po.
Pagpa-farm namin siguro mga 2000, 2012 siguro. 12 kasi mga magte 20 years na siya eh.
20 years, ayun, sobrang tagal na.
Oo, kaya i-atras mo siya.
2012.
12, 2, no, 2,
2002.
2002.
22. Basta 20 years na ni siya o magte 20 years na siya eh.
20 years. Opo. Ayun. So, ma'am, anong naisipan nyo? Bakit sabi nyo kanina, from rice farming, nag-shift kayo dito sa pagkakalamansi?
Yeah. Sa ano,
Ano ba yung advantage ng kalamansi na nakita nyo na hindi nakita ng iba?
ang advantage kasi sa kalamansi, once na nagtanim ka na, ano na lang, alaga na lang sa pruning, kag paglilinis na lang sa farm mo. Kasi hindi pareho sa palay na mag land preparation ka, magsuyod ka, maglinis ka, pagkatapos magbomba ka ng spray mo sa imo abono or insecticide, damo ka ginagawa, pan ba. Tapos pagkatapos na yon, pag nag-harvest ka na naman, under ka kung minsan sa ano sa imo middleman ba. Ibaligya mo lang sa middleman mo kasi hindi mo man ma-process ang palay mo kundi kung ibenta mo naman, alanganin lang pa sa 2 hectares na ibenta mo into rice. Parang lugi ka naman kasi ibabilad mo naman siya, ipa-kiskis mo naman siya. Marami na siyang ano process gagawin mo doon. As in sa ano kalamansi, once na namunga na siya, pag hinarvest mo siya, Mamumulaklak na naman siya. Wala kang, kumbaga ano, wala kang input masyado ilalagay sa ano, ang imo produkto sa imo kalamansi.
Kumbaga partner, maliit yung gagastusin,
Ayun, tuloy-tuloy.
Oo.
malaki yung profit na possible na profit. Yan partner.
Yan.
Oo.
One time tanim, all throughout harvest.
Mm. Oo.
So, pruning lang yung gagawin mo, partner.
Pruning lang at saka paglilinis lang talaga ng ano, ng kalamansi.
Weeding.
Ayan.
Oo.
Mabid na. Kasi nabanggit niyo po na minsan lugi kayo sa palay.
Oo.
Minsan may kikitain.
May kikitain ka pero hindi talaga, hindi ba bastante na sabihin mo na pwede talaga paaral mo sa bata mo, yung parang ganyan, wala ka talagang maano doon.
Ayun.
Ayan. Ngayon,
Tsaka pagod ka doon kasi maya-maya magbantay ka kung mayroong insekto, kung mayroong ano, marami kang babantayan sa palay.
ayun.
Hindi pareho dito, pabayaan mo lang siya, hintayin mo lang siya na mamulaklak ulit, tsaka magbunga na naman siya, harvest time na naman.
Ayun.
Ayun.
Ang ano lang talaga, maintenance lang talaga sa ano, sa damo.
Alright.
So ngayon, nung nagkalamansi kayo, magkano ba talaga ang pinaka-average na presyohan ng kalamansi per kilo?
Nung nag-ano kami noon, kaya nag-umpisa kami dito sa kalamansi kasi ang gusto ko lang talaga dalhin sa Manila kasi sabi ko mahal sa Manila. Pero nang dumami na talaga siya, nang binenta na namin sa ano, sa GenSan, kasi sabi benta daw namin sa GenSan. Pagkatapos natatawa ko doon kasi sabi nila, "Ma'am, baligya mo naman sa ano, sa GenSan kay mahal, 200 daw ang per sack." Yung per sack is 28 to 30 kilos yan siya eh. Di dala din kami daw mag-asawa, dala namin 10 bags. Ay, pagdating sa palengke, kaya sabi, "Ay ma'am, hindi na to pwede kasi half ripe, half ripe." Ano ba half ripe, half ripe na sinasabi mo? Ang ganda ng kalamansi ko, hitik-hitik talaga. Yung pala, hindi pala yun doon.
Oo.
Pag sa market, ano pala, yung palang evergreen, nang wala pa talagang ano, parang ganyan lang talaga, evergreen. Kasi kahit na ilang araw na siya bago siya maluto.
Green pa.
Yun ganyan, evergreen pala, hindi pala yung ganyan na ang dala ko eh, kuha na talaga, hitik na hitik na lang, pang juice na.
Pang juice na.
Tapos parang nainis ako kasi 50 pesos na lang kunin niya sa aking sako. Eh, ang krudo,
20 kilos yun.
Lugi. In short, lugi.
na pagpunta doon, lugi ka 20 kilos ang 20 kilos ang hindi, 30 kilos ang isang sako, 50 na lang.
50 pesos bibilhin.
50 pesos na lang isa, 10 doon, di pila lang to, 500 lang, no? Ang ano, eh papunta mo ng pag krudo mo pa katong GenSan, magkano ng krudo mo doon? Nasa 600 yata o 700 pa nung mura pa ang krudo. Ako, balik, balik, sabi ko, hindi na benta yan. Sabi niya, "Ma'am, hindi mo benta." Hindi na ibenta. Sabi ko, ano na lang, ano na, gawin na lang juice. Sabi ko, gawin na lang juice. Eh, yun na yun. Pag juice namin dito, natatawa kami pag juice kasi sabi, hala, sabi pa ng akong tao, di, nagsunog-sunog, nag-ano na, nadugo-dugo na ba? Kasi siyempre maasid yan eh, hindi kaya eh, kwan, isa lang, isang sako lang, <laughs> hindi na kaya. Sabi ng mister ko, sige, pag-aralan natin kung paano mag-squeeze niyan. Ayun, hanggang na ano talaga, sige, sige, sige talaga, nakuha na talaga namin yung ano, Yung squeezer niya.
Ayun. So yung partner.
Na ano talaga.
So yun ang pinaka-advantage partner dahil hindi lang nag-stop doon sa ano, kasi ito yung pag nag ano kayo, pag nag-farm po kayo, pag
Oo, dito muna.
Farm.
nag-focus lang kayo sa magtatanim kayo, tapos mag-harvest kayo, tapos ibebenta nyo.
Oo,
So doon
oo.
Lugi.
lang magsa-stop yung ano nyo, cycle.
Oo, tapos kung ang ano kasi sa farming natin, kung hindi ka nag-process, up and down ang presyo, nasa kwan ka talaga, nasa mercy ka talaga ng ano, ng middleman. Halimbawa ito, ay ma'am, kami na mag-harvest sa'yo ma'am, bili namin ng ganito. Siyempre ikaw wala naman pupunta. Sige, baligya na lang na kung pila na siya abutin, ganyan. Pero kung gina-process mo, sabi ma'am, bibili namin ma'am, <laughs> hindi namin binibenta yan, kina-process namin yan. O, yun ang ano dyan.
Ayun.
Maano talaga ang ano, ang farming talaga na ang ano talaga ang pinaka root end talaga ng farming, dapat naga-process ka talaga.
Ayun.
Ayun.
Kahit anong prutas, maano man prutas, ano man niyog, may ipa-process mo talaga, hindi pala nilang sa kopra, pwede mo gawing rice, ano, sugar, coco sugar.
Ayun.
Yung ano talaga, ma-process talaga kahit na durian namin. Ang durian namin ginagawa na namin pastillas, na yung mga jam, yun talaga.
Process din. Ma'am Edna, sa 2 hektarya nyo na kalamansi, magkano kaya yung pinaka-average harvest nito?
Mm. Ang harvest namin every quarter, 7 tons.
Yes po. 7 tons.
Oo, 7,000.
Kung ibibenta natin,
Ng 5 pesos lang. Kung ibenta mo ng 5 pesos lang sa 4 months, may 35,000 ka, no? 35,000 ka.
Kung 5 pesos.
Oo.
Kung 5 pesos, eh ngayon, umaabot na ng 20.
Ay, kamahal pala.
Ang sako ngayon sa, ay, sako, ang kilo ngayon sa KCC.
Oo.
Baligya mo sa kanila kung magkano, 15 o magkano ba. Eh di malaki ng halaga noon.
So, 7 tons partner, halimbawa kung tag 20.
Huwag mo akong titingnan kasi alam ko nang sasabihin mo sa akin.
Oo.
Kukuha ko ng cellphone ko.
Magkano yun? 140.
<laughs> Alam ko na yan eh.
Malaki, <laughs>
Titingnan mo ko eh.
Oo.
malaki na yan.
Oh, 20.
Oo.
O, 20 times 7,000.
Oh, times 7,000.
Oo.
Oh.
Oh,
One.
Di, oh.
140,000.
Isang quarter yun, ma'am.
Yun na yung ano mo. Oh, quarter mo, divide mo by 4.
One quarter. Oh.
Yun ang kita mo.
Pero kung i-process mo, ma'am, halimbawa ganitong juice.
Oh, i-process mo sa 2.5 na kilos. Igawin mo ganito sa 150 sa unit price namin. Hindi pa kasi 200 na yan doon sa kwan.
Ayun, partner, 7,000 divide 2.5 kasi 2.5 kilos isang ganito.
<laughs> Ang kilos niyan.
Oh, ito muna.
7,000.
Kasi sa isang taon, kikita si ma'am more or less 560,000 kapag bebenta niya ng fresh.
Yun.
Sa
Ayun.
Okay, so dito tayo ngayon.
tag-20.
So sa 7,000 na kilos, i-divide natin sa 20.
Oh, isang quarter lang yun.
Ah,
Hindi, 2.5.
2.5.
2.5.
Oh, kasi isang quarter ang 7 tons.
Isang ganyan. Oh, 2,800.
Mm.
Eh, times magkano yan?
2,800 na bote po yun siya mga idol, ha.
Oo, 150.
Oh, 150.
Mm.
Oh, mas Mariusip. 420,000. <laughs> Malaki partner.
Magkano ngayon kanina?
Kaya ikaw
Ay,
140.
magkalamansi ka na kung may
140 lang tapos biglang 140 lang, kung ipaprocess mo siya, magiging 420,000.
Times 3.
Kaya kung ikaw may lupa ka ngayon, huwag ka na mag-invest ng palay at saka mais kasi talagang lugi.
Kasi dinidiscourage.
Ako dinidiscourage ko talaga kasi noon, inaano na namin itong mga neighbor namin na
Alright, so
Hmm.
magkalamansi kayo kasi nagbibigay man si DA ng ano ba, ng seedlings. Kasi
seedlings.
Hmm.
ito sa DA namin nakuha to eh, na
Okay.
Hmm.
nagbibigay sila. Kaya ini-encourage namin sa kanila kasi kahit na maging 5 piso lang ang wala kang hago. O nanday yung aking mga kapatid ko na yung lalaki na yan, oh.
Alright. <laughs> Dumating na yung mga bisita ni Ma'am from Canada, pero nabigyan kami ng time dito ngayon.
<laughs> Oo.
Hmm.
And partner, yun ang pinaka-advantage. So sana po nasundan nyo yung mga totoo mga hinday kasi huwag kayong mag-focus, no? Si Ma'am, 2 hectares dito, ma'am.
Oo. Huwag talaga mag-focus ano.
Ilang puno mayroon tayo dito lahat ngayon? More or less.
Noon kasi nasa 2.5 ito, nasa 2,500 ito. Pero ngayon, siguro may patay-patay na rin. Lagay mo lang sa 190. Mga ganun na lang.
Mga kulang-kulang 2,000.
Kulang-kulang 2,000.
Ayun. So napakarami, partner.
Hmm. Mga 1.9.
So partner, kung masunod nila yung diskarte ni Ma'am Edna, possible ang mabilis na success after
Oo, ano na rin siya.
Hmm.
the next few years. Kasi pero partner, na nagkakaroon na sila ng ano nito eh, 20 years na itong nangyayari.
Oo.
Ma'am, ano na ba yung napundar nyo dahil sa pagkakalamansi?
Hmm.
Ano ba yung mga nabili nyo? Para malaman nila, ma'am, para ma-inspired sila.
Wala. Sa amin kasi nung nakabahay na kami, kasi noon ano lang yun, maliit lang talaga yung bahay namin eh.
Hmm.
Walang division-division, ano lang, basta may kubeta ka lang, may kwarto ka lang matulugan. Yun na,
Okay na.
Hmm.
yun ang kwarto, yun ang salas, yun na lahat.
Mm-hmm.
Eh ngayon, nakalabas na kami, nakagawa na rin kami ng bahay na maayos.
Wow.
Tapos ang processing namin talaga ang na-upgrade namin.
Hmm.
Ayun. Yun.
Kasi noon kasi sa payag-payag lang kami gumagawa eh. Nung magka-FDA na kami, kailangan i-upgrade mo na yung ano mo, yung processing mo kasi hindi ka naman pwede maano sa FDA kung wala kang processing plant.
Processing plant. Mm. Ayun, partner.
Yun talaga ang ano.
Ayan, so
Kaya kung minsan, ang inaano ko nga sa kung mag-association kami kasi akong presidente ng Food South Cotabato, Food Processors ng South Cotabato.
hmm. Hmm.
Kaya sabi ko sa kanila, ang punteriya natin is FDA.
Hmm.
Hindi tayo magawa ng process-process lang tayo, nagawa tayo ng mani o ganyan kasi ibenta-benta na natin. Kasi kung ibebenta mo na sa neighbor mo, sa katagalan sa pagbebenta nyo, hindi na kayo mag-uusap, mag-aaway na kayo kasi <laughs> ano na yun eh, yung nag-aaway na kami sa presyo, yung ganyan kompetensya.
Talino, ang galing. Kompetensya.
Pero yung ating benta natin, may lagay natin sa Manila, may lagay natin sa mall, eh kulang pa yung produkto natin, di ba?
Tama. Ano?
Hmm.
Kulang, ganyan talaga yan. Sabi dapat talaga magtutulungan tayo.
Ayun. So, matututo talaga
<clears throat>
Sa FDA.
kayo mga totoong hinday nyo.
Magtutulungan talaga. O, FDA mo talaga ang produkto mo.
Yan.
Gaano kahirap mag ano, ma'am, magpa FDA?
Madali lang ang FDA kasi pag may processing plant ka, inspeksyonin nila yun. Na kung anong kailangan mo, susundin mo lang sila.
Hmm.
Ayun.
Kaya nag-process na kami ngayon para sa ano, sa magiging agricultural, ano no?
ATI.
Oo, sa ATI, Training Institute na yan.
Training Institute. Ayun.
Eh kung TESDA na dito na yan.
So, magiging TESDA courses meron dito. Wow!
Pag mag-TESDA ka, malaki na kikitain mo.
Ay, ay, ay!
<laughs>
<laughs> <laughs> Alam na alam ni ma'am.
Ayan.
Sana nga, no, sa ka na, no, sabi ko kasi pag mag-training school, isa ka na mutya mag-eskwela dito.
<laughs> Training school. Oy, oo.
Ayan.
Kasi ano niya, oo, wala problema.
Pwede kami ma'am yun ang maganda partner.
Ayan.
Kasi ano yan siya eh.
Sa process mo, ma'am, dito ka curious partner kasi nakapasok tayo kanina, pero di off pala nila sa processing kapag Sabado, Saturday.
Oh, pag Saturday, Sunday kasi wala kaming kwan, Wednesday lang.
Oo.
Sa isang araw, ma'am, ilang ang average nyo nito, ilang bote ng ganito?
Ganyan? Bali, first, isang batch, 74 times 4. Magkano yun? 14, 14, 204, 2, hindi, 14, 14, 240 lang.
Mga 300, kulang-kulang.
240.
240
14, 14, 240.
240.
na
Oo. Everyday na ganyan.
Na bote, na everyday kung gagawa ka niya.
ganito lang.
Oh.
Eh, yung ganito.
Ah, ito, no, matindi ito. Kasi ano ito eh, ang isang labas niya is 247.
Mabilis.
Ita times 4 mo rin siya.
Oh, okay. So,
247 na piraso. Magkano ang presyo nito, ma'am?
Oo. 20.
yun.
20.
Ito, 150.
247 partner.
Oh.
Yan, times 20 mo.
Huwag mo ko titingnan. Kukuha na naman ako ng cellphone ko.
490. 20, ano.
Ayan na.
<laughs>
Ayan. Ayun na nga niya.
247 times 20.
247 times 20 ba, ma'am?
Ayun na siya. 20. Oo, 20 pesos ang isa sa unit price namin dito yun
Wow.
Ah, hindi.
eh.
247 times 4.
Times 4 pa pala. Oh.
Oh, times 20, almost 1,000 yun ah.
Oh.
So, almost 20,000 partner.
Oh, per day.
19,760
Ano yan?
Sa isang araw yun.
sa isang araw na ganito.
Isang araw yan kung ma-dispose mo siya.
Oo.
Ma-dispose mo siya. Pero ma'am, ang question dito, paano ang marketing strategy nyo na ginagawa? Kasi sobrang daming produce nyo eh.
Ano, nung kabataan ko, <laughs> kasi 70 na ako eh.
Wow.
Oo. Ay, 70 ka na?
Ano na yan, 70 years old na ako. Ano na yun, no, mga 50, 60 ako noon. Masigasig ako mag-marketing.
Ayun.
Oh, ngayon kasi maayos na ang marketing ko, nandiyan ako sa KCC. Tapos, oh, KCC Mall na ako pagkatapos.
KCC Mall. Ayun.
KCC Mall ng Marbel kasi sabi nila, ilagay doon, Jensen, ayoko na ma'am.
Marvel.
Ang pagod-pagod na doon papunta. Sabi ko, maraming tao doon.
Ah.
Dito lang ako sa KCC Marbel.
Oo.
Marvel pa lang yun ah.
Tapos dito lang ako sa kay Cablon Farm na nagde-deliver din ako kung minsan yung raw, yung na squeeze na siya, extracted na siya.
Cablon Farms. Okay. Extracted. Ayun.
Kasi pag extracted kasi mahal na rin ang bili ng kalamansi.
So yun. Ayun. So mga totoo mga inday, kung papansin nila partner, hindi nahirapan si ma'am sa pagpapasok ng kanyang mga
Ma-market.
Oo, kasi
product doon sa mall dahil naka-FDA approved at hindi.
oo, FDA ka na, tsaka kumpleto ka, may DTI ka, may mayor's permit ka, may BIR ka, kumpleto na yon. Wala na silang takot sa iyo na magpasok ang produkto mo. At least masarap naman ang lasa. Ano na yon? Parang go na yon ang ano mo.
Ayun.
Go na yon ang produkto mo, hindi ka na maghirap. Kaysa yung hindi mo ayusin ang packaging mo, hindi mo ayusin kasi bayaan mo lang te, nabibenta naman. Oh, nabibenta nga sa ngayon, sabi ko, pero pag dumadami, dumadami na yan, mag-away-away na kayo doon sa neighbor mo. Sabi ko,
Ayun.
Tama.
tingnan mo yan, sabi ko, Tingnan mo na, sabi ko nga sa kanya, isa ngayon, umaga ngayon, nag-barbecue siya ng kanyang saging. Bukas, meron na yung nagsasaging doon. Sa sunod, sarado na sila lahat, nag-away na sila kasi wala na silang saging mabili.
Marites, marites.
Naglugian na.
<laughs>
<laughs> Marites na sila.
Ayan. So in short partner, oh sige po ma'am.
Kaya sabi ko, ayusin talaga ang pag-process. Hindi talaga yung sinanggo ba, yung kumbaga ano, basta lang nakagawa kasi nabenta daw, okay na daw. Hindi yun. Dapat ayusin mo talaga ng quality ng produkto mo.
Talagang may trademark.
May trademark, quality mo, ayos talaga.
Quality.
Quality
Partner.
Ayan.
mo.
Napansin ko partner, dito kapag nag-process ka, halimbawa kagaya ni Mama Edna, dito, up and down man yung presyo, wala siyang pakialam.
Edna.
Ay, oo.
Wala. Kasi ano siya,
Stable yung price.
Stable yung presyo niya.
stable yan. Stable. Hindi mo naman, nag-akyat lang kami noon nung mag-pandemic kasi nagtaasan lahat ng asukal, lahat na, inakyat na namin. Kasi dati 120 lang to eh. Ngayon 150 na siya.
Ayun. Sorry.
So ito pala ay kalamansi concentrates.
Concentrate. Sugar lang na siya, wala siyang preservative.
Ayun.
Walang preservative.
So, 2.5 kilo ng kalamansi, katumbas ng 1 litro nito.
Ah.
Ito na yon.
Ayun na yan. Oo.
Tapos, ititimpla lang ito ma'am, good for
4. 4 na litro naman sa isang ganito para magiging 5 liters sila. Pag ginawa mo to sa 5 liters, diyan ang labas niya, 240 na yun siya.
ito.
Ah, okay.
Oo.
Ayun. Ito na yung labas.
Ayun ang labas niya. Sa ready.
Isang ganito plus 4 na litrong tubig, magiging 5 litro na.
Oo.
Ito na yon ang ready.
Yun na yung mukha niya, bali lighter na siya kaysa sa yellow talaga.
Ayun.
So, pero kung inumin mo ito ma'am, pwede naman.
Pwede kung kaya mo ang asim.
<laughs>
<laughs> Kung kaya mo yung asim.
Ayun pala. <laughs>
<laughs>
So yan partner. So kasi ang kalamansi partner, maraming umiinom dahil good kasi meron siyang vitamin C, ano pa ba ma'am?
Vitamin C, marami siya. Vitamin C, meron pa yan siya zinc, meron pa yan siya mga calcium, marami yan siya unod niya.
Zinc. Marami.
Pero ang vitamin C talagang pinakamataas dyan ang ano.
Concentrated din.
Mm.
So yung partner.
Napakaganda yung story po natin mga idol. At least mga idol sa mga mirong kalamansi, I think hindi naman siya kompetensya kasi open naman siya sa lahat.
Oo. Open ako, nagtuturo nga ako niyan kung gumawa. May natuturuan ako din doon sa ano. Gayon, gumagawa na rin siya ng ganyan. Magkasama na rin kami sa association.
Ayun, yung maganda.
Ayun.
Diyan nagtuturo talaga ako ng sa mga ano bago na basta alam ko na may kalamansian siya.
Kasi may association eh.
Ayaw ko yung magtuturo ako na magbibili pa siya ng kalamansi kasi doon siya malulugi pag binibili niya yung kalamansi kasi up and down ng kalamansi. Murang-mura, kung minsan tumataas talaga. Na paano ka mag-process? Hindi mo sasabihin mo naman sa customer, ma'am, tataasan ko to ma'am kasi mahal ang kalamansi bili ko. Hindi yun kasi pag ang bumibili sa'yo, pag sinabi mo na 20 pesos o ano, yun lang ang alam nila. Pag sinabi mo, ma'am, 25 kasi mahal na si asukal, mahal na si... Hindi ka na yun, maiinis na yun sa'yo ang binibentahan mo.
Ayun po, sana po nasundan nyo.
Yun ang ano dyan. Dapat pag ang tinuturuan ko, mayroon talaga siyang raw mat.
Punuan.
May raw mat talaga siya. Kasi ang ano kasi ang intindi ko kami namin mag-asawa, pag may raw mat ka, Hindi ka dependent sa ano mo, sa pagbili-bili sa palengke na kung ano, maghahanap ka kung saan-saan para makagawa ka.
Tama. Ayan. Ayun.
Yun ang mahirap dun kasi kung kami dito, pag halimbawa, mag ano na, oy bukas, ano na kayo, mag-harvest na kayo, na tuloy-tuloy na yung harvest namin. At least may raw mat ka na naka-standby kasi naka-freezer lang yan sila eh.
Yun ang maganda.
Hindi maano yan sa freezer yan, isang taon yan sila natutulog sa freezer, wala. Mahal, mahal ang kuryente.
Ayun lang. <laughs> So yun mga totoong Inday, ah.
<laughs> Pero at least mababawi mo naman ang ano mo, ang kuryente mo sa process mo.
Oo.
Ayun ma'am, di, sa pag 20 years na pagkakalamansi nyo ma'am, tingin nyo ma'am sobrang bawi o sobrang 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 bawi pa?
So babawi na din. Hindi rin sabing sobra-sobra kasi kapag aral na rin mga anak ko, gano'n na rin yun, tapos na rin yung mga anak ko.
Wow. Grabe. Oh, di ba?
Ayan.
Wala na akong problemado sa mga anak ko.
Oh.
Pero kung palay siguro, maybe
Ay, nako pare, baka maghanap pa ako ng kung sino pa yung tutulong sa akin para magpa-enroll sa anak ko.
Oh, baka makautang-utang pa no, makalon
Oo, makautang-utang pa.
baka maprenda pa yung lupa, ano?
Ay.
Kahit na sabihin mo ngayon ang nagapalay, sabi, lugi te, hindi makabayad sa nag-finance, hindi makapagbayad ng finance, puro lugi-lugi.
<laughs>
Sabi ko, ba't lugi kayo ng lugi? I-convert nyo sa anong ano, pa kalamansi. Sabi, nagsasabi ka lang ng kalamansi kasi kalamansian ka. Sabi ko, hindi, kasi bumibili din naman ako ng kalamansi sa inyo. Sabi ko, bilhin ko ang kalamansi niyo.
Yun. So yun po ang advantage no. At saka napakabait ni Ma'am Edna partner dahil
Yes.
Kasi bumibili ako na.
may association sila sa ang presidente, hindi niya pinapabayaan yung mga members.
Oo, yung aking mga kasamahan.
Ayun.
Oo, tinutulungan niya kung paano mag-process. Siyempre, ano na nila, eh, hindi naman kakompetensya yun eh.
Hindi kompetensya.
Ka-business partner mo eh.
Sa kadami ng tao sa Pilipinas para magkumpetensya sa isang kalamansi, baka sa buong Pilipinas, kahit na 100 pang nag-process niyan, hindi ka masabi na magkakaroon ka ng ano, hindi mo mapapakain lahat ng tao sa Pilipinas sa process mo.
Oo. Tama. Galing eh.
Ayun.
Maano yan, hindi
Eh, partner.
At saka, may expiration ba ito, ma'am?
yan. Meron, 10 days, 10 years, ay 10 months.
Ah, 10 months? Ay, for sure na mabibili na ito.
Oo, 10 months ang expiry dyan.
Oo.
Hmm.
So, yun eh, perishable, nakakain.
1 month after yan, dapat mabili, kay makaprocess ka naman uli.
Alright.
Hmm.
So yun mga totoong mga Inday, ha. So napakaganda ng ating topic. Sana na-inspired kayo at marami kayong natutunan sa video ito, no?
Mm.
Ma'am Edna, partner, may question ka pa?
Wala na, partner.
Partner, oo. Tatanungin natin si Ma'am Edna kasi nakita ko partner sa kanyang mga mata. Excited na siya ma-meet yung kanyang kapatid. Tanungin natin si Ma'am Edna kung ano ba yung best advice niya sa kagaya niya na mga gusto maging mga inspiration, oo, mag-process.
Yes. Mag-process.
Ang advice ko lang talaga sa ano, sa mga soon to be or nag-process na ngayon, dapat may tiwala ka talaga sa Diyos. Kasi yung health mo naman kasi ang nag-process diyan sa ano mo, kasi kung hindi mo na kaya ng katawan mo, hindi ka makaprocess.
Hmm.
Pero ang ina-advise ko lang sa kanila talaga, dibdiban talaga sa pag-aaral ng ano. Kasi ito, bago namin ito naging perfect ito, hindi ito katakot-takot, tinulada din ang tinatapon namin dito.
Oh.
Yun, yun.
Kasi bago mo makuha talaga ang perfect na ano nito, Katakot-takot na ano, kasi dito nakuha na namin yung pectin, yung sabi nila na nag-aangala-ngala mo pag ininom mo na parang magkain ka ng kalamansi, mag-inom ka ng kalamansi, di ba parang may nagasangat-sangit-sangit dito ng ngala-ngala mo na parang mayroong ano, tanging effect.
Oh.
Yun na yun ang pectin ang natanggal. Kaya yun ang bago namin nakuha to, siguro mga 2 years naman bago na perfect ang formula nito.
2 years.
2 years ang perfect. Kasi nga talagang itatapon mo talaga kasi hindi kaya ang ano, ang pangit ng lasa. Hindi gugustuhin. Pero pag pinainom mo yung bata nito, maalala ko kasi pinatesting namin ito <laughs> at 3 buwan na bata, pinainom, bang pinainom, <laughs> hindi niya gusto tanggalin yung straw sa bunganga niya. Sabi ko maganda yan kasi yung bata na 3 months old, gusto niya yung kalamansi natin. Ibig sabihin, yung malalaki gusto na rin nilang lasa.
Ayun.
Yun.
Bata kasi ang pinatesting namin dito, hindi matatanda eh.
Oo. Pag gusto ng bata, for sure.
Kaya gusto ng bata, for sure, na gusto din ng nanay yon. Kasi siyempre pag hiningi ng bata, bibilhin talaga ng nanay yon. Kasi <laughs> ano,
Ayun. Iiyak kasi. <laughs> Iiyak ang pag di binili.
<laughs> Ganun yung market.
market ng bata.
Ayun.
<laughs>
So yung mga totoo mga Inday, ha, sana po marami kayong natutunan sa video ito at very thankful tayo kay Ma'am Edna sa aming pong good friend si Luis saka yung sa asawa niya si Mutya na nandito na naman tayo ngayon dahil sa kanila nakapunta tayo dito.
Yes. Naghawak ng kamera natin.
Oo, andyan nagvi-video, no. So mula yan dito po sa ano, sa may Barangay San Jose partner, no. Kasama namin si Ma'am Edna ngayon. Please don't forget to subscribe ang channel po namin. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sigurado yan, kagaya ni Ma'am Edna, kita-kits tayo sa farm nyo at mag-share tayo ng mga kaganitong interesting na mga topic partner at saka technique na matuturuan natin sa kanila.
Ayan. Siguro partner, kung lahat ng mga farmers, lalo na yung mga madalas mag-up and down ng presyo, kung mag-go into processing po sila, maybe partner, maiwasan yung pagkalugi always.
Yan.
So tama, tama yon.
Ayan. Mga idol, kung nagustuhan nyo yung ating video, please like naman po mga idol at saka i-share para marami pong makapanood.
Ayan, so tandaan nyo po, Luzon, Visayas at Mindanao, naikot na namin ni Partner Dan at iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, iba't ibang farmer hero. Kagaya ni Ma'am Edna, napakabait, 70 years old na pero talagang sinishare niya lahat-lahat, no? Walang tinatagong sekreto partner, andito lahat.
Wala.
Kung gusto niyo mag-visit, punta kayo dito sa South, sa Barangay San Jose, Banga, South Cotabato para ma-meet niyo yung farm nila. Tama ba? Okay lang ba, ma'am?
Okay, oh, wala kami. Basta magtawag lang kasi kung <laughs> magpunta kayo na wala kami, sorry na lang.
<laughs> So tumawag kayo.
<laughs> Dapat magtawag ka kasi palagi man kami, pag wala kaming process, lumalakad kami mag-asawa, kami wala naman kaming helper sa bahay.
Okay lang ba, ma'am? Bibigay namin yung number nyo?
Sa sinong tatanang.
Sa far dito sa inyo, okay lang, okay.
Oh, okay lang yun, walang problema yun.
So yun mga totoo mga Inday, ha? Mula yan dito sa Barangay San Jose, Banga, South Cotabato, Philippines. Kasama natin si Ma'am Edna. Maraming salamat sa inyo mga totoo mga Inday.
Happy farming!
Kaway-kaway, happy farming!
Bye-bye!